Naramdaman mo na ba na parang nauubusan ka na ng espasyo sa sarili mong bahay? Yung tipong kahit saan ka lumingon, may nakatambak na gamit, ang bahay natin, dapat kanlungan. Isang lugar kung saan tayo komportable at payapa. Hindi ba? Pero minsan, sa paglipas ng panahon, halos hindi na natin namalayan. Unti-unti nang dumarami ang mga gamit, yung mga bagay na dati ay mahalaga. Ngayon ay nakatambak na lang, nakakasikip. At minsan, nakaka-stress pa, hindi ka nag-iisa sa pakiramdam na iyan. Marami sa atin, lalo na sa ating edad, ang nakakaranas ng ganito, nagiging mahirap nang gumalaw, madalas nawawala ang mga gamit. At parang ang bigat na ng pakiramdam sa loob ng sariling tahanan. Ang totoo, hindi kailangan ng malaking pagbabago o linggo-linggong paglilinis para maibsan ang damdaming ito. Hindi mo kailangan magbayad ng mahal na tagalinis o ilaan ang buong linggo para lang maglinis. Ang sikreto ay nasa maliliit at mabilis na hakbang na kaya mong gawin. At may mga paraan para gawin ito nang hindi ka masyadong napapagod o nanghihina. Dito sa video na ito, tatalakayin natin ang 5 mabilis at epektibong paraan para luminis ang inyong bahay sa loob lang ng 3 araw. Hindi ito biro at hindi ito mahirap. Ito ay mga simpleng estratehiya na makakatulong para maging mas maluwag, mas maaliwalas at mas payapa ang iyong tahanan at ang iyong isip. Siguraduhin na panoorin mo ito hanggang sa huli dahil may ibabahagi ako na tiyak na magugulat ka at makakatulong ng malaki sa iyo. Kaya, simulan na natin kaagad. Ang unang paraan na ibabahagi ko sa inyo ay tinatawag kong ang patakaran ng isa pasok, isa labas. Ito ay isang napakasimpleng konsepto, pero napakalaki ng epekto para mapigilan ang pagdami ng gamit sa iyong bahay. Isipin mo, bawat bagong bagay na ipinapasok mo sa iyong tahanan, dapat may katumbas na isang lumang bagay na lumalabas. Ito ay parang isang balanse. Kung bumili ka ng bagong t-shirt, dapat may lumang t-shirt kang ibibigay o itatapon. Kung may bago kang kaldero, tingnan mo ang mga luma mong kaldero, baka may isa doon na pwede mo nang ibigay o itapon. Ang patakarang ito ay hindi lang para sa mga bagong bibilhin mo, applicable din ito sa mga natatanggap mong regalo o pasalubong. Halimbawa, kung may nagbigay sa iyo ng bagong dekorasyon, kailangan mong magdesisyon kung aling lumang dekorasyon ang papalit doon. Kung hindi mo maibigay o matapon ang luma, hindi dapat pumasok ang bago, ganun kasimple. Bakit napakabisa nito? Dahil pinipigilan nito ang pagdami ng gamit bago pa man ito maging problema. Madalas, hindi natin namamalayan, dumarami na nang dumarami ang ating gamit. Marami sa atin ang may ugali na mag-ipon ng mga bagay kahit hindi na kailangan, baka sakali lang. Sa Pilipino, madalas nating sinasabi na sayang naman kung itatapon, pero ang totoo, mas nakakasayang ng espasyo at oras ang pag-iimbak ng mga bagay na hindi na ginagamit. Sa paggamit ng patakarang ito, Mas nagiging maingat ka sa bawat bagong bagay na ipinapasok mo sa iyong tahanan. Napapaisip ka, kailangan ko ba talaga ito? Mayroon na ba akong katulad nito kung bibili ako nito? Ano ang kapalit na lumang bagay na pwede kong tanggalin? Ito ay isang proactive na paraan para hindi na lumaki pa ang tambak ng gamit. Isipin mo ang mga damit sa iyong aparador. Sigurado ako na meron kang mga damit doon na matagal mo nang hindi isinusuot o kaya ay hindi na kasya kung magpapasok ka ng bagong damit. Automatic na maghahanap ka ng isa na pwede mong tanggalin. Pwede itong ibigay sa charity, sa kapamilya, o itapon kung luma na talaga. Ganon din sa mga gamit sa kusina. Ilang mga baso o plato ba ang nasa cabinet mo na hindi na ginagamit dahil may bitak na? O dahil may mas bago ka na kung bibili ka ng bagong baso o plato? Kailangan mong itapon ang isa sa mga luma. Sa ganitong paraan, mananatiling sapat at organisado ang iyong mga gamit. Hindi ka nakakainin ng kalat. Ang benepisyo nito ay hindi lang sa espasyo, kundi pati na rin sa iyong isip. Mas nababawasan ang stress at pagkabahala kapag nakikita mong organisado at maluwag ang iyong kapaligiran. Subukan mo itong simulan ngayon din bago ka mag-uwi ng bagong gamit. Maglaan ng isang lumang gamit na kailangan mong ilabas. Makikita mo ang malaking pagbabago sa iyong mga nakasanayan. Ngayon, mula sa pagpigil sa pagdami ng gamit, dumako naman tayo sa pagbawas ng mga nandyan na. Ito ang hamon ng isang supot bawat araw. Narinig mo na ba ito? Hindi mo kailangang magbuo ng sandamukal na gamit sa gitna ng sala o gumugol ng buong maghapon sa paglilinis. Ang konsepto nito ay napakasimple sa loob ng 3 araw o kahit mas matagal pa kung gusto mo. Maglaan ka ng isang supot at punuin mo ito ng mga gamit na pwede mo nang itapon, i-donate o i-recycle. Isang supot lang araw-araw, hindi ito dapat nakaka-overwhelm. Kaya mo ito. Paano ito gagawin? Simulan natin sa day 1. Maghanap ka ng isang simpleng supot, yung karaniwang supot na pinaglalagyan ng grocery o basura. Ngayon, tumingin ka sa isang bahagi ng bahay mo. Halimbawa, ang kusina sa kusina. Maghanap ka ng mga expired na pagkain sa pantry, mga lumang resibo, mga basyong bote, mga plastic na lalagyan na walang takip, o kaya ay mga lumang sponge. Hindi mo kailangan mag-isip ng sobra. Ang mahalaga, punuin mo ang isang supot, kahit maliit lang ang supot. Basta mapuno mo at mailabas mo agad niya kapag napuno mo na. Ilabas mo na agad ang supot na yon sa basurahan o ilagay sa lagayan para sa recycling. Huwag mo nang hintayin pang bumalik ito sa loob ng bahay. Kapag nailabas mo na, nakita mo na ang resulta, isang supot na nabawasan sa dami ng iyong gamit. Sa day 2 naman, dumako tayo sa kwarto. Tingnan mo ang iyong aparador. Hindi mo kailangan mag-pull out ng lahat ng damit. Sa halip, maghanap ka lang ng mga damit na hindi mo na sinusuot ng mahigit isang taon o kaya ay hindi na kasya o punit na at hindi na mapapakinabangan mo, yung mga lumang panyo, medyas na wala ng kapares o kaya ay lumang kumot na pwede nang ibigay o punuin mo ulit ang isa pang supot. Huwag kang mag-alala kung hindi ka makakakuha ng madaming damit agad. Ang mahalaga, kumilos ka at magsimula Ang bawat gamit na aalis ay may katumbas na espasyong mababawi mo. Ito ay tungkol sa momentum, hindi sa perpekto. Kahit maliit na supot lang ng mga bagay, malaking bagay na iyon. Ang bawat maliit na tagumpay ay magbibigay sa iyo ng lakas para ipagpatuloy ang paglilinis. Para sa day 3, pwede mong puntahan ang sala o ang dining area. Tingnan mo ang mga ibabaw ng mesa, mga lumang dyaryo o magasin, mga brochure na matagal na o kaya ay mga lumang trinket na hindi na nagbibigay ng saya, yung mga lumang baterya na nakatambak lang o kaya ay mga lumang gamit na sira na at hindi na mapakinabangan. Punuin mo ulit ang isa pang supot. Ang maganda sa hamon ng isang supot bawat araw ay hindi ito nakakapagod. Hindi mo kailangang ilaan ang buong maghapon. Pwede kang maglaan lang ng 30 minuto kada araw para lang punuin ang supot. Ang pagka-consistent ang susi dito. Sa loob ng 3 araw, 3 supot na ng mga hindi na kailangan ang matatanggal mo sa bahay mo. Isipin mo kung gaano karaming espasyo at stress ang mawawala sa iyo sa simpleng gawaing ito. Ito ay isang mabilis na paraan para makita mo agad ang resulta at maging motivated ka para ipagpatuloy pa ang paglilinis. Ngayon na naisagawa na natin ang pagpigil sa pagdami at pagsisimula sa pagbawas, dumako naman tayo sa isa pang mahalagang trick na makakatulong sa atin na maging mas organisado at mas mabilis makatapos. Ito ang patakaran ng isang hawak lang. Ano ang ibig sabihin nito? Simple lang, kapag hinawakan mo ang isang bagay, resolbahin mo na agad ang dapat gawin dito. Huwag mo nang ipagpabukas o ipagpaliban. Kung kinuha mo, gawin mo na kaagad ang nararapat dito. Madalas, ang kalat ay nabubuo dahil sa ugali nating mag-iwan ng mga bagay kung saan-saan, na parang mamaya ko na aayusin. Halimbawa, kapag dumating ka mula sa labas at may dalang sulat o dyaryo, imbes na ilagay mo agad sa basurahan kung patapon na, o ilagay sa tamang folder kung importante, iniiwan mo lang sa ibabaw ng mesa. Ang resulta, nagiging tambakan ng mesa mo sa patakarang isang hawak lang. Kapag hinawakan mo ang sulat na yon, didesisyunan mo na agad basahin, itapon o i-file. Wala nang mamaya na. Kung kinuha mo ang iyong baso pagkatapos uminom, hugasan mo na agad o ilagay sa lababo kung may tutulong maghugas. Kung hinubad mo ang iyong damit, ilagay mo na agad sa labahan o isabit sa aparador. Huwag mo nang iwan sa upuan o sa kama. Napakabisa ng patakarang ito dahil pinipigilan nito ang pagbuo ng mga maliliit na tambak na kalaunan ay lumalaki at nagiging napakalaking kalat sa ating kultura. Madalas nating iniiwan ang mga gamit sa mesa ng tambakan o sa upuan ng mga damit. Ito ang pinagmulan ng pagkalat ng gamit sa buong bahay. Sa bawat oras na hahawakan mo ang isang bagay at ilalagay mo ito sa tamang lugar o itatapon mo ito, binabawasan mo ang mental load at pisikal na kalat. Ito ay parang isang muscle na kailangan mong sanayin. Sa una, baka mahirapan ka, pero habang ginagawa mo ito ng paulit-ulit, magiging natural na sa'yo.
Magbigay tayo ng mas marami pang halimbawa. Pagkatapos kumain, ang mga plato at baso ay nasa mesa sa halip na iwan doon. Hugasan agad o kung may dishwasher, ilagay agad sa loob, hindi na kailangan pang maghintay at magpatong-patong. Kung binuksan mo ang refrigerator at kumuha ka ng isang bagay, isara mo agad ng maayos at ibalik ang lahat sa tamang lalagyan. Kung nagbukas ka ng cabinet para kumuha ng isang item, isara mo agad pagkatapos. Ang mga maliliit na gawaing ito ang bumubuo sa isang organisadong bahay. Iniwasan nito ang pagiging palaasa sa malaking paglilinis na madalas ay hindi naman natin nagagawa dahil sa pagod. Kapag ginagawa mo agad ang mga bagay-bagay, mas magaan ang buhay at mas malinis ang bahay mo sa mas mahabang panahon. Tandaan, kapag nagtagal ka sa isang item, magiging mas mahirap itong bitawan, kaya isang hawak lang at desisyon agad. Ang susunod na trick na ito ay para sa mga gamit na may sentimental value. Yung mga mahirap bitawan dahil may kasaysayan at alaala, ito ang paraan ng alaala ngunit sumulong. Marami sa atin, lalo na sa ating edad, ang may malalim na koneksyon sa ating mga bagay. May mga sulat na iningatan, mga lumang litrato, mga regalo mula sa mga mahal sa buhay na yumao na o kaya ay mga drawing ng mga apo na itinago sa loob ng maraming taon. Mahalaga ang mga alaala, pero hindi ibig sabihin ay kailangan nating hawakan ang bawat pisikal na patunay nito. Ang trick na ito ay tungkol sa pagbibigay galang sa alaala habang nililinaw ang ating espasyo. Ang unang hakbang ay maglaan ng isang memory box o kahong alaala. Ang pinakamahalaga dito ay dapat limitado ang laki ng kahon. Pwede itong isang lumang kahon ng sapatos o isang maliit na plastic na lalagyan. Ang ideya ay kung hindi kasya sa kahong iyon, kailangan mong magdesisyon kung alin ang pinakamahalaga. Ito ay isang uri ng korahe. Hindi mo pwede ilagay ang lahat. Kailangan mong pumili ng mga pinakapaborito at pinakamakabuluhan. Sa ganitong paraan, mayroon kang isang sentralisadong lugar para sa mga alaala mo at hindi na sila nakakalat sa buong bahay. Ito rin ay makakatulong na hindi ka masyadong mag-overthink sa bawat item. Pangalawa, isaalang-alang ang pag-digitize. Ito ay isang napakabisang paraan para mapreserba ang mga alaala nang hindi kailangan ang pisikal na gamit. Scan ang mga lumang litrato at gumawa ng digital album sa iyong computer o sa cloud storage. Pwede mo ring isi-scan ang mga lumang sulat o drawing. May mga apps na madaling gamitin para dito. O pwede kang humingi ng tulong sa mga mas nakababata sa iyong pamilya na mas bihasa sa teknolohiya. Kapag meron ka ng digital copy, mas madali na para sa iyo na bitawan ang pisikal na bersyon o kaya ay pumili lang ng isa o dalawang pinakamahalaga na itatabi. Isipin mo, ilang kahon ng litrato ang matatanggal sa iyo kung nascan mo na ang mga ito.
Pangatlo, ang konsepto ng pass it on o sa ating kultura. Madalas nating ipinapasa ang mga mana o pamana kung mayroon kang sentimental item na alam mong mas magagamit o pahahalagahan ng ibang miyembro ng pamilya. Lalo na ng mga nakababata, ibigay mo ito sa kanila. Ito ay isang paraan para ang alaala at ang gamit ay patuloy na mabuhay at magamit. Halimbawa, lumang kasangkapan o kaya ay mga alahas sa halip na nakatago lang sa iyo. Mas masaya kung nakikita mong napapakinabangan ng iba. Ito ay isang paraan ng pagbibigay, hindi lang pagtatapon. At ang panghuli, tanungin mo ang iyong sarili, ano ang kwento sa likod ng item na ito at pwede ko bang ikwento ang kwentong ito nang hindi ko hawak ang item? Minsan, mas mahalaga ang kwento o ang memorya kaysa sa mismong pisikal na bagay kung ang isang item ay nagpapaalala sa iyo ng isang mahalagang kaganapan o tao. Pwede mong isulat ang kwentong iyon sa isang journal at ilagay sa iyong memory box. Sa ganitong paraan, nandun pa rin ang alaala, ngunit malaya ka na mula sa pisikal na kalat. Ang paglilinis ng mga sentimental items ay hindi madali, pero sa mga paraang ito, mas magiging magaan ang proseso at mas makakapagpatuloy ka ng may kapayapaan sa iyong puso at espasyo sa iyong tahanan. At para sa panglimang trick, ito ang isa sa pinakamabisa at agad mong makikita ang resulta. Ito ang hamon ng malinis na ibabaw. Isipin mo ang mga patag na lugar sa iyong bahay, ang mesa sa sala, ang counter sa kusina, ang ibabaw ng aparador, ang bedside table. Dito madalas naiipon ang lahat ng bagay na walang lugar. Ito ang mga lugar na unang nagiging kalat at nagbibigay ng pakiramdam ng pagiging balisa. Ang hamon na ito ay simple sa loob ng ilang oras o kahit isang araw. Linisin mo ang lahat ng bagay na nakapatong sa isang patag na ibabaw sa isang kwarto. At pagkatapos, panatilihin mo itong malinis. Paano ito gagawin? Simulan natin sa isang kwarto na madalas mong gamitin tulad ng kusina o sala. Dito madalas na nagtitipon ang mga gamit. Ang unang hakbang ay tanggalin ang lahat ng bagay sa mga patag na ibabaw o lahat yung mga basyo ng lata, lumang magazine, resibo, susi, baso, dekorasyon. Ilagay mo silang lahat sa isang basket o sa isang malaking kahon sa sahig. Ngayon, tingnan mo ang malinis na ibabaw, napakasarap sa mata. Di ba ang pakiramdam ng pagiging maluwag? Ito ang visual impact na hinahanap natin. Pagkatapos mong matanggal ang lahat, kailangan mong isort ang mga gamit na inilagay mo sa basket. Meron bang mga itatapon na agad itapon mo? Meron bang mga ilalagay sa tamang lalagyan, ibalik mo sa tahanan nila? Meron bang mga bagay na pwede mong ibigay o i-donate, ilagay sa para sa donasyon na supot?
At mayroon bang mga bagay na hindi mo alam kung saan ilalagay? Ilagay mo sa isang holding area o pansamantalang lagayan, pero maging mahigpit sa iyong sarili. Dapat mahanapan mo ito ng permanenteng lugar sa lalong madaling panahon. O itapon na. Ang ideya ay wala dapat nakatambak sa mga patag na ibabaw na walang silbi. Ang tanging dapat na nandoon ay ang mga bagay na regular mong ginagamit at may permanenteng lugar doon, tulad ng toaster sa kusina o kaya ay isang lampara sa bedside table. Ang tunay na hamon dito ay ang pagpapanatili. Kapag nalinis mo na ang mga ibabaw, kailangan mong maglaan ng ilang minuto bawat araw para panatilihin ang kalinisan. Halimbawa, bago matulog, dumaan ka sa kusina at sa sala at siguraduhin na walang nakatambak sa mga counter at mesa. Ilagay sa tamang lugar ang mga gamit na nakakalat at itapon ang mga basura. Ang kipayo minuto na gawaing ito ay makakatulong na hindi na ulit maging kalat ang iyong mga ibabaw. Kung nakita mo na ang resulta ng isang malinis na ibabaw, mas magiging motivated ka na panatilihin ito. Mas madali ang paglilinis ng isang malinis na ibabaw kaysa sa paglilinis ng tambakan. Bukod pa rito, mas nagiging ligtas ang iyong tahanan, wala nang madaling matapakan o madaling mahulog na gamit. Nakita nyo na, kaibigan, ang 5 trick na ito, ang isa pasok, isa labas, ang isang supot bawat araw, ang isang hawak lang, ang alaala, ngunit sumulong, at ang hamon ng malinis na ibabaw ay hindi lang simpleng paglilinis. Ito ay pagbabago sa paraan ng ating pag-iisip tungkol sa mga gamit natin. Ito ay pagbabago sa ating mga gawi na makakatulong sa atin na mamuhay ng mas magaan at mas payapa. Alam kong sa edad natin, minsan nakakapagod na ang maglinis. Kung minsan, pakiramdam natin ay wala na tayong sapat na lakas, pero ang mga paraang ito ay idinisenyo para maging madali, mabilis, at hindi nakakapagod. Hindi mo kailangang gawin lahat ng sabay-sabay. Unti-unti lang, magsimula ka sa isa at makikita mo ang malaking pagbabago. Ang bawat maliit na hakbang ay isang tagumpay. Isipin mo, ilang supot ng kalat na ang matatanggal mo sa iyong bahay sa loob lang ng 3 araw. Napakalaking pagbabago na yon sa pakiramdam ng iyong tahanan. Ang malinis na bahay ay malinis na isip, mas maluwag na espasyo, mas maluwag na pakiramdam, mas madali kang makakagalaw, mas madali mong makikita ang hinahanap mo, at mas masarap ang pakiramdam na umuwi sa isang tahanang malinis at maaliwalas. Hindi lang ito para sa bahay mo, para din ito sa kalusugan at kapayapaan ng iyong isip. Kapag nakikita mo ang mga bagay na nakatambak, minsan hindi natin namamalayan. Nagdadagdag iyan sa stress at pagkabahala, pero kapag malinis at organisado, may pakiramdam ng kapayapaan at kontrol sa ating kapaligiran, nakakatulong ito para mas makapag-relax tayo at mas mag-enjoy sa bawat sandali sa ating tahanan.
Tandaan, ang 3 araw na ito ay simula lang. Ito ang magbibigay sa iyo ng kickstart para makita ang potensyal ng iyong tahanan. Pagkatapos nito, mas madali nang panatilihin ang kalinisan. Ang mga gawi na matututunan mo sa 3 araw na ito ay pwede mong dalhin sa pang-araw-araw mong buhay at ito ay magiging parte na ng iyong routine. Ang goal ay hindi isang perpektong bahay, kundi isang bahay na komportable, functional at nagbibigay ng kapayapaan sa iyo. Dahil nararapat sa iyo ang isang tahanang ganoon sa iyong edad, gusto kong malaman kung ano ang paborito mong decluttering trick o kung may sarili ka mang tip na gustong ibahagi sa iba. Marami sa ating mga kaedad ang makikinabang sa iyong karanasan. I-comment mo lang sa baba kung nakatulong ang video na ito sa iyo. Huwag kalimutang i-like at mag-subscribe sa channel na ito para sa mas marami pang helpful tips na idinisenyo para sa ating mga kaedad. Maraming salamat sa panunood, mga kaibigan. Tandaan, hindi pa huli ang lahat para mas maging komportable at masaya sa sarili mong tahanan. Mamuhay ng masaya at magaan sa bawat yugto ng buhay.